Kami og Josefina, maagi mi og Bonifacio. Ay, busy kami, nakasakay mig di karga ato mi maligo sa Sperm Beach Resort.
Kasaba ko na sila ha.
For the first time ang Voice of Hope diri sa Jimenez. Gahapon dito mi nag-concert sa Malibangka Unang Iglesia. Mao ni ang kaagi sa among grupo mga igsoon, mga higala. So, padayon ninyo ming subaybayan sa among mga kalihukan. Kay di man may mga ipit ani oy. Di mi ang anga oy, anga oy. <laughs> Sperm birds.
Good morning guys. Today is Monday, day of election.
Uy, bibi bibi.
Andito si Brother Butsoy, namigay ng tinapay, lami kaayo tanan. Uy, init pa kayo. Morning mga kabataan dire, mga kaigsunan ng mga kabataan.
Yeah, mo na yung mga kaigsuonan nato diri sa
Kaigsunan dire, mga gwapo kayo.
Huwag kayo iiyak.
Tutungo kami ng beach.
Mga girls.
Beach ng Ozamiz. Maliligo kami.
Hey, mga ka-EBS, mga ka-Voice of Hope. Andito kami ngayon sa Sperm Island Beach Resort, Ozamiz City, Clarin, Ozamiz. So, ang ganda. Kung mamaya-maya matutunghayan natin, marami tayong mga gagawin. Yan yung mga bisita natin, no? Taga Clarin. At ito yung service namin, ang ganda. Pero ako, ay siyempre, Montero Sport tayo, mangingitim tayo eh.
Huwag kayo iiyak.
Thank you very much, guys. Abangan nyo susunod na kabanata.
Time check mga kapatid, 9:40 in the morning.
Action! Doha, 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 doha.
Kami ngayon sa Patafla Beach at kami maya-maya ay pupunta, tatawid kami doon sa Sperm Island, sabi ni ate. So ito ay mag-explore kami. Kung inyo pong makita mamaya, meron doong floating boat. Ayun po ang mga kasamahan namin, mga kapatid, nandoon. Abangan po ninyo ang mga susunod na mga pangyayari sa aming adventure this morning today dito sa Katafla Beach ng Ozamiz City, mga kapatid.
Huwag kayo iiyak.
Lutaw na iya ba?
Huwag kayo iiyak.
Muna yung mong kaagi mo igsoon. Lami kayo, lami.
Mekas mekas mo na yan, Inson.
O, antayin lang talaga kaming umakyat, hindi man lang kunin yung mga bag namin.
Sa misa.
Ginagawa mo.
Anong nilaghang man na? Ito may ang...
Napakaano naman yung kamera mo na yan. Wala na si Pastor Ed, biyana. <laughs> Si Pastor Ed, biyana.
No, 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 no.
Kaloy, oy. Wow. Eh.
Okay.
Dini na tanan.
Hore! Mga ka-Voice of Hope, nandito na kami ngayon sa Jimenez, Ozamiz City. Nandito kami sa floating house. Ito kami doon sa kalagitnaan. Wow! Oh, nandyan sila yung ating mga ka-EBS.
Ginagawa mo.
Diyan, oh, ayan, oh. Pero wag mo muna siya close up ako muna. Okay. Dito muna tayo, dito muna tayo. Ayan. So, nakakatuwa dahil ang daming narating ng Voice of Hope. Siyempre, hindi naman mangyayari ang lahat ng ito. Siyempre, kumustahin muna natin <laughs> yung ating big boss. Andyan si EBS Voice of Hope Music Ministry. Tayo.
Ayos pa sa...
Ito naman. Dito, tingin muna dito yung ating mga ka-EBS. Yes. Sila, ito yung isang donya natin. Dito tayo. Andito yung kaibigan natin, siyempre. Kaibigan natin. <laughs> The best to, the best. Doon yung mga kasama natin iba. Maganda tong floating house, mayroong CR. Ayan o. So, kumpleto dito. Hindi ka magugutom, marami tayong baon. Hindi tayo mauuhaw, mayroon tayong baong tubig. So, ito ang buhay ng Voice of Hope Music Ministry. So, ano bang hinihintay nyo mga kapatid? Subscribe, follow, like, and share our videos and visit our channel, EBS Voice of Hope YouTube channel. Mabuhay! Ito, Mr. Director, nandito siya. Gamay na siya, wala na siya dilis, pero okay lang siya.
Hello, how are you? I am under the water. Please help me.
Narating na namin yung Sperm Island. Ito yung island na nasa gitna siya pero ang babaw niya. Nasa gitna siya, yung kapaligiran na yan, malalim yan. Nasa gitna siya ng karagatan pero mababaw siya. So dito kami dinala yung ating floating house. Oh, narating ng Voice of Hope dito sa Ozamiz. Masarap dito mamuhay. Ang daming isda, napakasarap ng mga pagkain dito. So thank you very much. Kaya lagi kayo magsubaybay sa aming mga bagong videos, sa aming mga bagong vlogs. Mararating natin ang iba't ibang lugar. Ito ang buhay ng Voice of Hope Music Ministry. Thank you very much.
Nagtatampisaw sila sa mainit na araw sa isang natatagong sandbar. Yan. Ayan po sila.
Hi guys, tagali guys, tagali, tagali.
Ginagawa mo.
Ito, ilutaw. Ito,
Bas.
Ubog muna ako mamaya.
Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining.
Ang sarap! <laughs> Mga ka-EBS, mga guys, don't forget to like and share and subscribe our channel, EBS Voice of Hope Music Ministry. Napakalupit guys, ang lamig ng tubig, napakalinaw ng tubig.
Ang alat ng dagat.
Tapos yung mga guys natin nandun guys, oh, takot silang mangitim guys, grabe. Lalo na si Chadila, ano ba yan? <laughs> Napakaganda dito guys, kaya sumama na kayo. Ang gagawin natin nito, lahat ng mga subscriber natin, kailangan sila nakatutok sa atin. Million views, Sperm Island, Ozamiz City. Maraming maraming salamat guys. Thank you very much.
Ginagawa mo.
Mekas mekas mo na yan, Insan.
Gak usah ente-ente, I'm okay, I'm fine. Kincana.
Happy birthday
Busy kay kinananay humagkaligog dagat. Mangaon, tanawa nga mo mga putahe. Perting nga ninduta day pansit nga sa karikarga. Ang among sinugba isa ka dump truck. O kay kinilaw nga isa ka forward. Dump truck. Salamat kay sa mga kaigsuonan atong tulo ka mga pastor nag-effort, nagluto para makakaon ang Voice of Hope Music Ministry. Salamat kay sa mga nag-sponsor tanan mga kaigsuonan. Ayan si Pastor Ricky Harley. Yan. Asa si Pastor? Pastor ito si Pastor Paras. Ito. May kay mo timpla og kinilaw, gibutangag tabon-tabon, lami kayo. Si Pastor Navarro haman ron. Haman, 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 haman. Dora, dora. Isa sa mga pastor po diri sa Jimenez. Among paningkamutan nga sa sunod tuig di pa mo balik ang Ginoo, mamalik mi.
Oo.
Akala si Sister Jill mo po ni usa ka bagong membro sa Museum.
Kini.
Kana. Kana. No comment. Padayon mo sa pag sa subaybay sa among mga kalihukan kay di man mi mga ipit ani.
Yan. Yan. Okay. Yeah!
Well,
Mga crackers.
Sabi ko, di, ikaw ba Pastor Paras? Salamat kay, sabi ko, kay Padre Ramon, salamat Padre. Kay ikaw nagpasay sa ko, kay dito sa mga
Sperm Resort.